Hello mga sisi ko. Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta na kayo? Kami dito ay hindi okay. Ngayon habang ako'y nagba-vlog, may kunting lindol na naman. Ayan, kung napansin ninyo.
Oo, tingnan niyo ako, oo.
Maiyak na ako mga sisi kasi yung trauma at panic namin hanggang ngayon ay nandito pa rin, nanginginig pa rin ang katawan ko. Tapos nag-observe kami. Ang aftershock meron pa rin. Tapos, wait lang po. Parang nahihilo ako mga sisi ko. So, dito sa amin kahapon, siguro mga 4 p.m. yun, napakalakas na lindol. Dito kasi ang sentro sa amin sa GenSan, 7.2 ang lakas ng lindol. Grabe mga sisi. Kala ko katapusan na ng mundo. Ayun si Kuya Dave, oh. Si Kuya Dave kasi kahapon, shout out Kuya Dave, nung time na yun, kumain siya sa loob ng bahay. So, nag-iisa lang ako dito sa tindahan. Napakalakas ng lindol. Akala ko end of the world ng mga sisi ko. Tapos, iyak na, iyak na lang ako ng iyak kasi
Alam niyo mga sisi, mga brother, ay kumain ako sa loob. Sa lakas ng lindol, pag ganyan ko sa kutsara, muntik ko lang nalunok. <laughs>
<laughs> naman, uy. <laughs> Yun na nga. Tapos ako lang dito sa tindahan, iyak ako ng iyak kasi nga naalala ko si Kring Kring mga sisi ko. Naalala ko si Kring Kring na umuupo na lang ako, Bi, kasi nahihilo ako. Wait lang po. Ayan, upo na lang ako kasi nahihilo ako mga sisi kasi may kunting ano pa talaga, aftershock. Tapos kahapon, habang ako'y nag-iisa dito sa tindahan, nakaupo lang ako, iyak ako ng iyak kasi naalala ko si Kring Kring.
Ako gamay. Nani or kay
Kaalis lang kasi ni Kring Kring kahapon nung nag-start ang lindol. Kaalis niya lang. Tapos nag-alala ako kasi nakasakay siya ng tricycle. Ang iniisip ko, baka yung mga hindi alam ng driver na malakas na pala yung lindol.
alin? 160.
Yung iniisip ko, baka yung mga puno, yung mga poste.
Mali
Siyempre nakasakay lang siya sa tricycle.
Mali niya.
Grabe yung iyak mga sisi talaga kahapon.
Sige po kami nga mali. Round.
Mahirap talaga pag may mga ganitong sakuna tapos kulang kayo, kulang ang pamilya ninyo.
Isa pa.
Yun yung pinaka, ano talaga, pinaka worst. Tapos, wala kaming signal dito, walang internet.
Naka-shutdown lahat.
Shut down lahat, hindi natin matawagan yung ating mga mahal sa buhay. Hindi ko matawagan si Kring Kring kung saan na ba siya banda kasi gusto ko siyang ipakuha kay Kuya Dave. Kasi nga, napakalakas nga ng lindol, baka ano lang yung nangyari doon sa daan. Kasi iyak-iyak na iyak ako kasi nga inaalala ko si Kring Kring.
Hanggang sa nakapag-text siya sa akin na nagsitakbuhan. Pag maalala ko yung sinasabi niya na nagsitakbuhan daw sila kasi nung nakasakay na siya ng tricycle mga sis, iniwan siya ng driver sa highway kasi stranded na ang mga sasakyan doon. Lahat ng mga sasakyan iniwan na ng mga driver kasi nga daw may tsunami na daw na paparating. So napakakawawa ng anak ko, iniwan ng driver, tumakbo na lang din siya na nag-iisa. Naghanap siya ng mataas na building kung saan siya pwedeng makaakyat hanggang nakaabot siya sa isang school na mataas. Tinawag daw lahat ng mga nagsitakbuhan para yung nakikita niyo daw sa pelikula na ganyan yung senaryo na mga tao lahat nagpanik, nagsitakbuhan, lahat ng mga nasa sasakyan, nagsialisan, yung mga sasakyan sa gitna ng karsada, andoon na, wala nang madaanan kasi nga iniwan na ng mga driver kasi nga daw nagsigawan ng mga tao kasi ano, tsunami, tsunami. Kasi dito kasi sa GenSan, napalibutan kami ng tubig, ng dagat. Tapos sabi nila umurong daw yung tubig sa dagat. Ang nakakatakot daw pagbalik ng tubig, yun na daw maging tsunami. Ayun, so wala namang na-damage dito sa tindahan namin mga sisi. Pero si Kuya Dave nag-alala sa akin, baka daw ako matumbahan itong ano namin, glass shelves na mahaba. Ayan oh. Nakalimutan niya na tinalian niya pala ito. Ayan, tinalian niya ito papunta doon sa dulo. Tinali niya para kung anong mangyari, halimbawa maglindol, lang nangyari na talaga, hindi siya matumba. Ayan. Tapos, yung mga stock naman dito sa amin, sa awa ng Panginoon, wala namang nahulog. Pati nga itong Gatorade dito sa taas, ayan oh. Hindi naman siya nahulog, pero grabe ang lakas talaga ng lindol, pero hindi siya nahulog. Ayan. Siguro ano lang yung pagkaano niya. Balance lang siguro mga sisi. Ayan, okay naman yung ano natin, yung ating sari-sari store. Sa ngayon, wala namang mga damage. Pero ang kinatatakutan ko lang itong kisame namin kasi itong kisame namin ay ito pa yung lumang kisame namin. Bago na yung bubong namin, pero itong kisame ay ano pa siya, yung luma pa. Baka maano siya. Anong tawag niyan? Mabagsak. Ito yung inaalala namin ni Kuya Dave. So ngayon tinitingnan pa namin kung <laughs> ano na yung estado ng ano namin, yung bubong. Yan, tinitingnan namin baka bumagsak kasi nga yung mga nakakapit na mga shampoo, yan, mga kape, mabigat yan mga sisi pag maipon na. So ito yung tinitingnan namin ni Kuya Dave.
Tapos dito naman tayo sa mga alak. So sa mga alak namin, yung ibang mga tindahan ay nawasak daw yung mga alak nila, nangahulog. Kasi yung nilalagyan nila na yung alak, yung bagong ano ngayon, yung bagong organizer nga na mabibili sa online, yung stainless. Yan yung nilalagyan nila yung mga alak. Kaya yung ibang mga tindahan dito sa amin, nagbagsakan yung mga alak. Pero dito sa amin, safe na safe yung alak kasi nga meron naman kaming kahoy na ano talaga, stante. Tapos nilagyan niya ni Kuya Dave ng harang. Wala talagang damage ang alak namin dito. Ayan mga sisi oh. Ayan, may lahat ng lagayan namin ng alak ay may harang talaga. Ayan, depensa talaga yan pag may mangyaring mga lindol dito. Hindi kaagad siya hindi talaga siya matapon as in. Safe na safe yung stante na lagayan natin ng alak. Ayan. So yun na nga masisi. Ngayon ay lahat ng mall ay close. Walang open ngayon kasi nga nagre-renovate sila. Kung makita nyo lang sa mga balibalita dito sa GenSan na ang mga nangyari sa mall. Yung iba ay nawasak talaga yung mga bubong. Grabe ang trahedya talaga dito na nangyari sa GenSan. So kung maalala ko lang talaga, ang pinaka masakit na maalala ko yung sa anak ko na nag-iisa lang siya, na wala ako. Tumatakbo siya na siya lang. Grabing iyak, grabing trauma talaga. Kasi nga, natatakot sila na yung ano daw, yung tsunami, yung tubig na lumaki, yun yung kinatatakutan nila. Ayan, wait lang. Ayun, tapos si Kring, hindi naman namin kaagad masundo-sundo kasi yun yung pinaka-worst na ganitong trahedya mga sisi. Hindi namin alam kung saan namin kukunin si Kring, kung saan namin siya sunduin, kung saan na yung anak namin. Diyos ko Lord, hindi namin siya mahagilap. Tapos walang connection, walang communication, walang internet, walang ano yun, yung tawag sa cellphone. Walang network, hindi makatawag. Grabe ang panginginig ko dito. Sana kaya yung anak ko. Tapos, yun na nga yung nangyari. Tumakbo si Kring. Nakaabot siya doon sa isang school na mataas naman. Tinawag sila. Yung lahat na nagsitakbuhan, tinawag, pinapasok kahit na hindi estudyante doon. Pinapasok sila doon sa building, pinaakyat sila kasi nga daw yung mga tao nagsitakbuhan na. Sabi ni Kring, ma, yung nakikita ko sa ano sa movie talaga na nangyayari na yung mga tao umalis sa sasakyan, nagsitakbuhan, yun daw yung nangyari. Tapos si Kuya Dave naman, siguro mahigit 4 hours stranded. Gabi na lang, hindi pa siya nakaabot doon talaga sa area kung saan niya kukunin si Kring. So yun na nga, nag-aalala ako kasi nga si Kring Kring doon sa school kung saan siya. Wala siyang kasama, tapos naghihintay siya doon, no, trauma, sige iyak. Tapos yung papa niya, 4 hours stranded. Ganyan yung senaryo dito sa amin mga sisi ko.
So, thanks God naman kasi nga at least okay naman kami dito. Yung family ko okay naman lahat. Tapos kahapon pa, maraming mga activity yung mga estudyante, maraming school na may anong tawag niyan, yung entrance. May entrance kahapon. So maraming mga activity kaya yung daan na stranded kasi yung iba ay parang mag-evacuate sa bundok kasi nga natatakot daw sa tubig na mag-tsunami. Hanggang ngayon ako'y nahihilo pa kasi may mga aftershock pa na nangyayari. And thank you so much sa aking mga kaibigan, sa aking BFF, EG Kimpo Vlogs na tawag ng tawag kahapon sa amin dito. Kaya lang hindi niya kami makontak-kontak kasi wala talaga kaming signal dito. Kay Rosilicious Yambi and RG na thank you so much sa pag-alala ninyo. Ingat po tayo palagi kasi hindi po natin alam yung mga trahedya na mangyayari sa buhay natin. So, pray lang po tayo palagi na sana makasurvive tayo, i-guide tayo ni Lord kung ano mang mga pangyayari. Hindi natin talaga alam kung anong oras at kailan darating sa buhay natin. Kaya pray lang po tayo palagi. Okay, so sa mga sisi ko na nag-alala sa amin, okay naman po kami. Kaya lang dito sa lugar namin ngayon eh, syempre, halos lahat ng mga mall is closed. Okay, so hanggang dito na lang muna yung update ko, mga sisi, see you next vlogs. Thank you so much. Bye for now.